Ayan. Tapos, andun pa sa taas, madami na siya bunga guys. Ayan. Ayan si T L C. Hello guys. Bale, mamalik ta dito sa mong dati na simbahan kay manguha ko og dahon sa guyabano guys, or laban na diri sa amoa. So medyo taas-taas kog baktason. Gaya ng dati. Pero kailangan jud na kumuadto dito di adto kay syempre kabalo na ta ang guyabano. Anti-cancer kaayo siya. So needed na ko siya para sa akong papa guys. So tara, ubani ko ninyo magbaktas tag taas. Karon padulong didto. Ayan, grabe na kay siya kasagbutan diri. Ulan man gud diri. Unang grabe kalapok karon. Pero <laughs> laban lang para sa tambal ni Papa. Hmm. Mga napatas sa wapata katunga guys. Ayan. Grabe. Guys. Kan kay lamukan diri. Lagi sa una guys. Nana ang sapa.
Guys, so nanata sa ikaduhang kanto. So isa ka kanto na lang guys para abot na ta. So taas-taas gid atong gibaktas. Konti na lang guys. Lapit na tayo makarating. Konti na lang talaga. Nakakamiss ang lugar na to, uy. Nakakamiss maglakad, nakakamiss pumasok sa lugar na to. Ay, kaso nandun na yung simbahan namin dun sa dulo. Kaya okay na rin yun. Konting-konti na lang, bungad na talaga. Dito na tayo. Ayan. Ayan, naka, ayan, nakarating na rin tayo dito guys. Andito na tayo sa bahay ni na Alter. Uncle Alter. Pero hindi pa tayo dito guys. Wala pa yung simbahan. Ayan, lapit na tayo da. Malapit na tayo kina Manang. Konti na lang. Konting-konti na lang guys. Yan guys. Kita nyo na ba yung dati naming simbahan? Yan guys, yung dati naming simbahan. Nakakamiss. Yan. Dito na tayo guys.
Yan si Auntie L C. Siya na lang kumuha ng bung, uh, dahon ng sarso.
Si Ma'am Lynn, dali ni adto.
Ha?
Sila lang Ma'am Lynn.
Ah, kumuha na kami.
Daghan se. Oh, kahit sila pun sila tanan. Kahit sila pun si Kwan. Ilak na ba ito nato?
Ang dami ng bunga, guys.
Kanang giilan ta mga kan.
Ayun o.
Kailan tas Melvin pero
Ayan. Hindi ko siya maaninag. Hindi ko maaninag yung bunga niya. Wait lang. Basta ito, ayan yung bunga niya, guys. Siya na lang kumuha kasi natatakot na ako. Masyado nang, masyado nang, uh, natatakot ako sa ahas, guys. Ang tawag na ito eh. Masyado nang madamo. Ayan, siya na lang kumuha. Ayan. Ayan. Tama na na, te! Tama na.
Sa irip.
Ay, okay. Tagtag pito-pito ra na, tino. Pito-pito ra ang bukal, ana, tino.
Pito.
Tapos pila ka baso gani, te?
Ang pito, duha ka baso.
Do ka baso nga isa ra ka inuman?
Ay pwede depende ko nimo.
Ah, okay. Si Papa kung
Pwede po di kuan nimo i trese pod, pwede pod trese.
trisi ka dahon tapos pila ka baso?
Duha lang yapon ka baso para bas kuan jud siya.
Ah, mas ano siya, mas duga.
Mm.
Kuan para kanang
Punan pa nato ni, punan.
O para sunod para sunod Domingo na pud kuha na pud ko, mahurot jud, maupaw jud mi
Hindi daghanon.
ah
diri.
Pito, duha ka oh.
naidaghan day ay.
Oh, sabagay.
Kada adlaw trese pito, trese pito.
Kada adlaw trisi pito.
Oh, dag-anon ni
Kada adlaw trese ug pito.
Oh, kada isa puli-puli trese pito, depende Mama na namang gilaga ko sa una
Ah, okay, okay, okay. Sige te.
<laughs> Rugyan man kay na mangu manguhag sa banas.
katong katong nag
Hmm.
Kaon.
Lagi ako na na siya nang akong at di gamay pamangguna nang.
Ang kuaa, kuaa day. Ay kanang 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 gulang na jud.
Hmm. Yan. Hi, Manang.
Ay.
<laughs> Nag-record.
<laughs> Nauna pa ang layo. Nag nagkuan pa man gud ay naglungag.
<laughs> Hmm. Sige, it's okay lang.
Wala. Ay, nagsitisyon ko ba ako kay lapok oy.
Nag
Lapok day ba?
Ayan, guys. Ayan yung bunga niya.
Ah, di dili mo pud mo.
Ayan yung bunga niya. Tara na!
Hala, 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 bakot. Nanguha pa mig dahon sa guyabano day.
Sige na, tara na, tara na.
Ay, di, di na puli, tama na puli sa Sabado kutob ni day.
Ah, ah, thank you, te. Tara na. Ayan, marami na akong dala. Thank you, Ate Elsie. Hi na.
Ay, day, gwapa.
<laughs>
<laughs> Kuman ka nalusyang mo kang kag dalaga gyapon.
Alis na kami. <laughs> Alis na kami.
Basta mga S P no, basta mga
Lagi, mamalik lang mi dirite. Hmm, bantay lang yung bungon.
Uy, love, adto na daw sila. Oh, love nilang sangod.
Bye, Call.
<laughs>
Dira, dira ni, bantay ni.
Ah, sige, sige. Okay.
Bantay bahay. <laughs>
Sabay na ako, guys, papunta sa simbahan pabalik kasi may
Ay, nagkato ato balay ka, may slide ka, diar ka.
Dahigda lang diya doon.
sakyan, may sasakyan na. Ayan na ang aming sasakyan. Lo. <laughs> Sa muka lagi. Nanguha ko gano, dahon. Ako lang.
Sira,
Nagpaspas lang pud ko gano. Yan, okay na may. Hello, Uncle Alter.
importante na magsimba. <laughs> Simba. Eh, okay na nang may dala-dala.
Manamay. Ako! Yahak man niya. Ay, sus, Ginoo ko, panabangan.
Ay, magsaba.
Mana? Ah!